Si Maris Racal, isang multi-talented na artista na kilala sa kanyang husay sa pag-arte, pagkanta, at pag-host, ay isinilang noong September 22, 1997 sa Tagum City, Davao del Norte. Ang kanyang paglalakbay sa mundo ng showbiz ay nagsimula noong 2014 matapos sumali sa Pinoy Big Brother. Sa kabilang banda, si Rico Blanco, isang batikang musician at dating lead vocalist ng sikat na banda na Rivermaya, ay ipinanganak noong March 17, 1973 sa Maynila. Kilala siya sa kanyang mga nakaka-inspire na awitin tulad ng 214 at Hinahanap-hanap Kita. Matapos ang kanyang panahon sa Rivermaya, nagsimula siyang mag-solo at nagtagumpay din sa kanyang solo career. Ang pag-iibigan nina Maris Racal at Rico Blanco ay nagsimula noong 2019 sa isang TV show kung saan sila unang nagkakilala. Sa simula, nahihiya si Maris kay Rico, ngunit habang lumipas ang panahon, naging magkaibigan sila at unti-unting lumalim ang kanilang ugnayan. Sa kanilang pagsasama, naging malapit sila at nagkasundo sa maraming bagay. Ang kanilang pagkakaroon ng parehong interes sa musika at dedikasyon sa kanilang trabaho ay naging pundasyon ng kanilang ugnayan. Tinaguriang power couple sa industriya ng musika at showbiz, ipinakita nila ang kanilang suporta sa isa't isa sa kanilang mga proyekto at personal na buhay. Matapos ang 5 taon ng kanilang relasyon, kamakailan lamang silang naghiwalay. Tinawag ni Maris ang kanilang paghihiwalay na polite separation. Nagpahayag siya na ang kanilang relasyon ay puno ng pagmamahal, tawanan, musika, at pagiging totoo at natural sa kilos. Si Maris ang nagsimula ng paghihiwalay at tinanggap ito ni Rico ng may paggalang. Lakas na loob na nagpahayag ng kanyang takot at pagod sa dami ng mga tanong tungkol kay Rico, kaya't sa wakas ay inamin niya ang kanilang paghihiwalay. Sinabi ni Maris na walang third party sa kanilang paghihiwalay. Nagtapat din si Maris na ang kanyang love team partner na si Anthony Jennings ay wala naman kinalaman sa kanilang paghihiwalay. Si Maris ay umapela sa publiko na huwag mag-speculate tungkol sa kanilang paghihiwalay at sinabi na ito ay eksklusibong sa kanila ni Rico. Si Rico Blanco hanggang sa ngayon ay hindi pa naglabas ng pahayag tungkol dito. Bagaman nakakalungkot ang kanilang paghihiwalay, parehong nagpahayag ng kanilang pagmamahal at respeto sa isa't isa. Nakakalungkot isipin na kahit gaano pa kahigpit at kasaya ang isang relasyon, may mga pagkakataon talaga na ang pinakamahalaga ay ang kapakanan ng bawat isa. Ang paghihiwalay ay hindi laging masamang bagay, ito ay maaaring magdulot ng paglago at pagbabago sa mga individual. Ang pagmamahal at pagpapahalaga ni Maris at Rico sa isa't isa kahit sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Mahalaga ang respeto at pag-unawa sa ganitong sitwasyon. Sana ay maging masaya sila sa kanilang mga individual na landas at makahanap ng kapayapaan at kaligayahan sa hinaharap.
We are wild, we are free, we are trouble.